Guys, magandang umaga guys. Punta na naman tayo guys sa laot guys. Ah, umaga pa lang guys, oh, mainit na masyado ang araw. Pero mabuti na lang guys kay hindi maalon guys. Mahina lang ang hangin guys. Hanap na naman tayo guys ng isda guys. Ngayong araw. Sana maka makadami tayo ngayon. Ah, mayroong pasaherosan nga bangka guys, oh, papuntang Naval guys. Yan guys. Ma ano, ma maulap dun guys sa bandang Liti-Liti guys, oh. Kahit may araw. Kahit mainit ang araw guys, oh. Makapal ang ulap dun, oh.
Sana guys, makadami tayo ngayong araw guys. At dito lang muna guys. Mamaya na lang ako mag ano mag video guys. Sige guys. Maraming salamat sa inyong lahat guys. Pag bye bye. At uh, palagi niyo pa palagi niyo pagsuporta sa akin guys. Sa aming video. Maraming salamat guys. At sana hindi kayo magsawa sa pagsubaybay guys. Guys, mamaya naman ulit guys. Bye bye guys. Maraming salamat guys.
A few moments later.
Magandang hapon guys. Minsan lang guys na kubit ang isda guys. Dahil siguro guys sa mainit ang masyadong araw guys. Mainit masyado. Minsan lang na, nakubit. At dito tayo kanina sa may payaw natin guys. Walang uh, kubit guys. Dito sa ano, sa gutas, tinatawag dito nga gutas. Ang mga sira ng uh, mga dating mga panagat guys. Dito tayo guys. Ito guys, mga dating mga kawayan guys oh. Dating panagat to guys. Mga sira na guys na ano, panagat. Ito maraming mga luma na mga kawayan guys. Ito marami. Dito tayo nakatali guys dito oh. Ito guys. Diba guys, may ano, nakahuli ang misis ko guys. Dito tayo guys. Minsan lang na ano ang isda guys.
Uh, uwi na tayo. Mamaya, uh, saglit lang guys, mga ilang minuto na lang guys. Uwi na tayo guys. Kaya hapon na, hapon na sab guys. Dito lang muna guys. Maraming salamat guys. At mag-video na lang kami ulit doon sa tabi. Ang mga ang kunting huli namin guys. Ah, uh, ko lang mamaya guys. Guys, bye bye guys. Maraming salamat sa pagsubaybay ninyo guys sa amin palagi araw-araw guys. Bye bye. Ingat kayo palagi guys.
Two hours later.
Hello guys, magandang hapon guys. Ito lang ang nahuli natin ngayong araw guys. Limang plato lang guys. Nihit kayo guys. Minsan lang na kubit. Ito pagod lang guys oh. Ah, halo guys. Isa lang ang walang halo guys. Ang salay-salay lang. Isang plato lang ang salay-salay. Ito halo din guys. Ito, halo-halo guys. Limang plato lang lahat guys. Ito lang. Walang pahuli ngayon guys. Kahit saan kami lipat guys. Kahit saan magpwesto guys. Walang na uh, ano. Minsan lang na pahuli guys. Ah, sige lang guys. Bukas na naman ulit guys. At dito lang muna guys. Maraming salamat sa inyong pagsubaybay guys. Maraming salamat at pagsuporta guys. Maraming salamat sa inyong lahat. At dito lang muna guys. Bye bye guys. Ingat kayo palagi guys. Bye bye.